Delivery rider ka din ba? Napapaisip ka din ba na lumipat na ng ibang trabaho? Kasi wala nang kinikita dahil sa baba ng fare? Sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano ma-maximize ang kita sa sandaling oras.
Okay. Boy, patira nga isa, boy.
Ay, vlogger ka? Tira ko ah. Vlogger ka, kuya?
Hindi.
Vlogger ka eh. Ay, di makabukas.
Isa pa, isa pa.
Kuya, buksan mo. Uy, ang daming tato ni kuya.
Ha? Ang daming tato. Isa na lang, isa na lang.
Kuya, siguro Facebook ka na, kuya.
Ito mga tol, dalawang Caloocan North yung nakuha ko. San Agustin yung isa. Yung isa dun sa may Zabarte. Pick upin ko muna yung idadrop ko sa may Zabarte.
Sender, kuya.
Presi po. Presi Mercado. Thank you. Ito lang, ma'am. Thank you. Okay, one down. Saan dito? Saan dito? Yup, sana maliit lang para makakuha pa ako. Ngayon, pag maliit pa tong pinick up ko na to, kukuha pa ako ng lalamove. Gagamitan ko na ng ipinagbabawal na tipnik. Uy. Okay, thank you. San Agustin, Novaliches. Gagamitan ko na to ng pinagbabawal na teknik, boy. Yun. Sabi na eh. Kay Miss Roan po. Miss Roan. Ah, metro lang.
Magkano charge niya?
142 lang. Oh. Pangatlo, pangatlo. <laughs> Pangatlong booking. Eto mga tol, habang umaandar ako eh, naghahanap ako na pwede kong maisabay. Bali, ganun yung technique na ginagawa ko para kahit papano hindi masayang yung oras kakahintay. May lalabas at may lalabas pa rin naman talaga dyan sa booking na yan na hinahanap mo talaga. So ayan, papasok na ako ng Valenzuela. So habang umaandar ako dito eh, nakatingin ako sa may application ko. Pero ano lang, yung tamang tingin lang. Huwag kang bababad ng tingin, baka mamaya mabangga ka. Tamang sulyap lang ba? Tamang sulyap lang oh. Para po kay Ma'am Sunshine no.
Opo, wait lang po ah.
Ito mga tol, pang-apat na booking ko. Yung Grab ko walang pumasok eh. Lilima sana ako eh.
Okay na. Thank you.
Thank you. So ito guys, successful na. Natupad na rin ang quadruple booking natin. <laughs> Oh, quadruple, dalawa, dalawa, apat na. Panis. So pag na-deliver ko tong apat na booking na to, nasa magkano agad to? Sabihin na natin kulang-kulang 600. O, di ba? Okay, one down.
Bali, eto. <laughs> Bali, may tatlo pa akong idadrop, boy. 142 lang po.
Okay. 140. Ito ba siya? Salamat po. Dito na lang.
Hindi po kasya. Yan.
Salamat.
Thank you po. Bigyan ako ng ano, boy, oh. 165. So bali 2 kilometer na lang dun sa i-deliver kong ano, yung metro. Unahin ko na tong metro kasi malapit na ako. Ano na lang siya, 1.7 kilometer. Ayun pala. So bali ampere nito mga tol ay 142 again. Kukubra na naman si Wormy. Ang dami ko pang kukubrahin. Dalawa pa guys. So 1, 2. Metro sir no. 142 lang po. Thank you. Kumubra na naman si Bulate. So eto mga tol, ididiretso ko na yung pinakaunang na-pick up ko. So bali ang biyahe ko pa dito is 5 km pa. Sorry my friends, kukubra na naman si Wormy Boy my friends. Kay ano po, Onet Henson, 169. 169. 169 lang my friends.
1?
69.
Ah, 159, 169 tuloy.
169.
Ano po ba? 69, 59?
69.
Ah, 169.
Yes. Yan, thank you. Complete ko muna to. Bali, papakita ko sa inyo yung technique ko. Pahapyaw lang ba? Pahapyaw. Kung paano ako nag-quadruple booking. So, ayan, complete ko muna to. Pahapyaw lang to mga tol ah. Kayo na bahala magtuloy. And then, ang susunod kong gagawin, okay, kompleto na to lahat. Punta sa profile. And then, log out. Okay, ganun lang boy. Kayo na bahala kung paano ko ginawa.
Ay, yun lang. Sino po? Patingin nga po, papakita ko.
Ayun oh.
Yan.
HA. Ah, sige ba. Pakita tayo.
Atipuan din kita.
Ah. <laughs>
Woo!
Kasya raw sa bag.
Saan yan?
Kasya sa bag.
Kasya nga.
<laughs> Kasya yung bag. Hindi, paninda namin yan.
Paninda ninyo yan?
Ah. <laughs> Sige ba?
Sige, salamat.
Ingat, ingat.
Salamat.
<laughs> Ay, salamat.
Lagi kita pinapanood eh. Sa'yo kumukuha ng diskarte.
Wow. Yan.
Nakasalubong kita dun eh. Sabi ko, putya, kilala ko yun.
Oo nga.
Si Warley.
Kilala ko.
<laughs> Thank you po, basta ingat po kayo. Uwi na ako.
Ah, so ayun mga tol, nakita niyo yung mga technique ko sa may quadruple booking. Ganun lang palagi ginagawa ko. Kaya rin pumunta ako ng Caloocan North kasi pinick up ko tong bail na to. Paninda namin para kahit papano eh may sideline. Kasya daw sa Lalamove bag. Yun pala, kasya yung bag.
At alam mo ba na pwedeng lumaki ang kita mo sa pagiging delivery rider kapag meron ka pang ibang delivery apps? Well, sa video na ito ipapakita ko sa inyo kung paano ma-maximize ang kita ng isang delivery rider sa panandaliang oras lamang.
Okay na.
Pipicturean niyo na lang po ba?
Hindi, ito lang, yung item lang sir.
Okay.
Okay. 136 to, Grab Pay. Papuntang Socorro, Cubao. And then nakakuha ko ng Diliman. Okay, dito na boy. Halaman to. Ayun. Yung halaman ma'am, no? <laughs>
Dadiliman yan, sir.
Opo. Puno daw, puno.
Tama na.
Pwede nakaganyan ma'am, no?
Ah, sir, pwede naman. Para yan.
Okay lang po.
10. Ang panukli ka.
Magkano to ma'am?
102.
Okay, thank you. Puno. Eto mga tol, pangatlo. Pangatlo going to Cembo, Makati naman to. Bali ang karga ko, Diliman, Socorro, tsaka Makati. Cembo, Makati. Pick up! So bali isang sakong Premier yon. Dito ko lalagay and then pag na-drop ko to, lipat ko siguro dito or kahit wag na. Bali uunahin ko yung Diliman, sunod yung Grab ko na Socorro. Yun lang. Ilang kilo yan, boss?
25.
25.
Kilala mo ako? Siguro sa nila.
Ito na lang sir, dito.
Ako kukunin mo. Isip na ako.
Ida-drop ko muna yung pinakauna ko nakuha kay Lalamove, itong puno. Halos corner lang naman siya ng EDSA. Ayan no, 800 meter na lang ako. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Lalamove! Yun lang, di makontak. Tao po! Wala bang doorbell to? Hindi makontak. Di puta yan. Hindi ko napansin may doorbell pala. Natatakpan kasi ng mga halaman.
Kultura?
Oo.
Oo. May babayaran?
Wala na po, okay na po yun.
Ah, wala na.
Ito mga tol, susunod ko na tong Grab ko, 1.7 kilometer na lang. Thank you sir. Okay, okay na. Okay na boy. Bali ito mga kawormis, nakakuha pa ako ng isang kasabay. Kasi yung Cembo Makati ko mga tol, nasa 9 km pa. So kumuha ako ng BGC. Pagka-drop ko ng Cembo, diretso ako sa BGC. Bali parang lumalabas quadruple booking to mga tol, no? Ito na ba yon? Ayun, ito na nga.
Ito yung bayad.
Ah, sige po.
Thank you.
Thank you, madam. O, di ba? Mga suktuhan, mga banatan ni Wormy Tebulats ngayon ang lulupit ng mga banatan ng mga pinagagawa dahil si Wormy Tebulats ay isang legendary. Okay. Bali 104 yung delivery fee niya. Bali nag-umpisa tayo magtrabaho alas 10. So nakaka isa't kalahating oras pa lang tayo. Isa't kalahating oras na matatapos na natin yung apat na booking.
Hello. Te, sa inyo to, te?
Ay.
<laughs> Te, anong lahi nito, te?
Pomeranian.
Naiinitan siya? Dito, dali.
Ano yung banaba, boss?
Ha?
Banaba.
Ay, hindi ko rin alam dito eh. <laughs> Yeah.
Okay na po.
Okay na. Thank you po.
Yan. Bye. Teka dito.
Oh, di ba nag-add si Madam? Ayun yung kagandahan ng malalaki karga. Tignan natin the moment of truth kung ilang kilometro pa. Lapit lang yan, boy. 2.8 kilometer na lang o 9 minutes. Ano? Bilib na kayo kay Bulate. Yan ang sinasabi ko. So, nakuha na guys. Ah, paka basic. Tignan nyo yung sidecar guys. May napapansin ba kayo? <laughs> Woo! Putang ina!